Niño Muhlach nakaharap na ang dalawang independent contractor sina Richard at Jojo na nanghalay umano kay Sandro. Nagkarapatan na pala si Niño Muhlach, ama ni Sandro, at ang dalawang GMA independent contractor na umano'y gumawa ng hindi maganda sa baguhang aktor. Ayon sa ulat ni Ogie Diaz sa Showbiz Update blog noong August 2, galit na galit ang biological mother ni Sandro na si Edith Mallari. Siya ay kasalukuyang nasa Amerika at nag-iiyak daw nang makausap ng talent manager, host, content creator sa telepono. Plano niyang ipatulfo sina Richard Cruz at Jojo Nones. Ang GMA management ay nagharap din kina Niño at ang dalawang independent contractor na sina Richard at Jojo, ngunit hindi sumipot si Sandro. Si Niño ay nagsabi na magsasampa siya ng demanda laban sa dalawa. Nasambit din ni Ogie na tila nag-alok sina Richard at Jojo ng tulong sa institusyon ng aktor bukod sa public apology. Samantala, matapos ang insidente noong July 21, hindi raw napagkakatulog ng maayos si Sandro. Umaabot lang sa 2 oras ang kanyang tulog. Ayon kay Ogie, may illegal substance na pilit na pinatry kay Sandro nang siya ay dalawin sa hotel room nina Jojo at Richard. Ayaw ni Sandro, pero na-corner siya at nagkaroon ng hallucination. Ang legal counsel nina Jojo at Richard ay nagpadala ng statement kung saan inaanyayahan nila ang publiko na igalang ang investigasyon at huwag mag-post ng walang basehang akusasyon. Sana makuha ni Sandro ang hustisya na hinihingi niya, at sana hindi na ito maulit sa hinaharap.